So ayun guys, nandito kami ngayon sa Bicol para hanapin yung isa sa pinakasikat na vlogger dito sa Bicol. So ayun guys, tara, hanapin na natin. Game.
Let's go na.
Let's go na. Saan tayo magsisimula?
Kaliwa o kanan?
Saan nga ba magsisimula? Tanong ko din yan eh. Wala talaga kaming plano. Kaya naisip namin na magpa-print ng t-shirt at magpa-print ng tarpaulin na ang nakalagay ay mukha ni Boss Karepa. Kaya bumili na agad kami ng t-shirt.
So ayun guys, bibili tayo ngayon ng t-shirt. Kasama natin si Aye.
Namili lang kami ng t-shirt na paglalagyan ng mukha ni Boss Karepa. At nung nakapili na kami, pinili na agad namin to at dinala naman namin sa pagawaan. Nagpagawa na rin kami dito ng tarpaulin. Kaso, gabi pa daw matatapos. Kaya habang naghihintay, pinuntahan muna namin yung lugar na pwedeng puntahan ni Boss Karepa.
So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Amateur. Kasi may nakapagsabi-sabi na naliligo daw ng mga gentong resort si Boss Karepa.
Ay, tama pare.
Balay mo nandyan sa loob.
Malay mo, kasi mahilig siya sa Spring Resort ata.
Oo.
Hanapin natin.
Hanapin natin dito.
Hanapin natin ngayon siya. Kasi maghapon na tayo naglalakad, maghanap para sa kanya eh.
Oo.
Pumasok na agad kami sa resort at ang unang nadatnan namin ay ang ganda ng tubig. Grabe! Sobrang linaw ng tubig dito sa resort na ito. Kaya habang hinahanap si Boss Karepa, sinubukan na rin namin maligo.
Guys, wala dito. <laughs> Wala dito. Nilamig lang kami. Sama ko sa vlog, okay lang? Okay lang. Kasi boss, nahanap ko ngayon si Boss Karepa. Kayo ba, meron ba kayong ano? Alam mo saan siya pwede makita? Sa Tabaco?
Pagkatapos namin magtanong-tanong, umalis na rin agad kami sa resort. Kung pumunta kami ng resort, sinubukan din namin puntahan ang dagat. Malay mo naman, nandun si Boss Karepa. At sa paghahanap namin, wala kaming nakitang Boss Karepa. At dito na namin tinapos ang paghahanap sa araw na ito. Kinagabihan, nakuha na namin yung t-shirt at tarpaulin.
Ito po makita. Hey.
Mas lalo akong ginanaan hanapin si Boss Karepa dito sa Bicol.
Ito yung t-shirt.
Nakakaisang araw pa lang kami at sobrang dami pang pwedeng mangyari sa mga susunod na araw habang hinahanap si Boss Karepa.
So ayun guys, suot na namin yung pinagawa natin kahapon para mas mabilis nating mahanap si Boss Karepa. Nagpa-tarp na rin tayo. Ayan oh, pang!
Ano ka ngayon?
Ano ka ngayon? So ayun, nandito kami ngayon sa Tabaco Plaza para hanapin at magtanong-tanong kung nakita nga ba nila tong taong to. And ngayon, simulan na natin to.
Nag-ikot-ikot kami dito sa Tabaco Plaza para tanungin ang mga tao kung kilala nga ba nila si Boss Karepa at kung nakita nga ba nila ito dito sa lugar na ito.
Tay, pwede magtanong? Sam?
Ay baka baka praprak bubunta kang tubig.
Ay, hindi po. Baka kilala niyo tong taong to.
Kilala ko sa picture.
Kilala ko sa picture. Baka alam niyo po kung saan pwede makita. Hindi niyo po alam kung taga saan to. Hindi po. Kay Nay.
Tay, thank you tay ah. Salamat. Di po, di po ako nagpa-prank. Salamat po.
Kasi talaga pag nauusang prank, pag nabibigla nasusuntok.
<laughs> Sige tay, thank you po tay.
Ah, sige, thank you.
Mabait niyo po. <laughs> Boss, may hinahanap kasi kami ngayon, boss.
Ah.
Baka may idea ka saan namin pwede makita. Itong taong to. Yan.
Ayan, ang pagkakalam ko niyan ay ano yan eh, taga Naga yan, Camarines oh.
Naga. Sige boss, thank you ah.
Sige.
Salamat.
Ay, si Boss Karepa.
Ah, boss.
Sa Naga yan, sa Naga.
Naga. Sige po, thank you boss ah. Thank you po, thank you.
Naga po na ba to?
<laughs> Thank you po. Naga.
Naga.
Si ano yan? Si, si Bulado.
Lado.
Ay, ay, Naga.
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 Napapatantan niya.
Saan po?
Papatantan.
Papatantan. Sige boss, thank you boss ah. Salamat. Salamat boss. Thank you.
At lahat ng tinanungan namin ang sinasabi ay taga-Naga daw si Boss Karepa. Kaya pagkatapos magtanong-tanong, napaupo at nagplano muna kami. Kasi simula sa kinalalagyan namin dito sa Tabaco City, aabot ng three hours papunta sa lugar ng Naga. Kaya pagdating ng day three, nagpasya na kaming pumunta sa lugar ng Naga para doon hanapin si Boss Karepa. Maaga kaming gumising para bumiyahe papunta sa lugar ng Naga. Mahaba-habang biyahe to.
So ayun guys, nandito tayo ngayon sa McDonald's Ligao. Papahinga muna kami, mag-almusal muna kami. And maya-maya, diretso na agad tayo papunta sa Naga para makita sino. Sino pa ba? Sino pa ba?
Ikaw ba si Boss Karepa?
Yan, si Boss Karepa. So pupuntahan natin siya. Sana ngayong araw makita na natin siya, no?
Nag-breakfast muna kami para may lakas kami sa buong araw. Nagplano na rin kami saan sa Naga namin hahanapin si Boss Karepa. May nakapagbanggit kahapon sa isa sa mga nakapagtanungan namin na baka nasa Papatantan daw si Boss Karepa.
Naga.
Naga.
Napapatantan niya.
Saan po?
Papatantan.
Papatantan.
Kaya yun ang unang pupuntahan namin.
So ayun guys, nandito kami ngayon sa Naga. Nandito na tayo ngayon sa Naga and nandito kami ngayon sa Papatantan kasi madalas dito daw uh, nagpapahinga si Boss Karepa.
Papatantan.
So maghihintay tayo dito ngayon sa labas.
Malay mo, lumabas dyan.
Kaya nga eh, malaking tao naman yun eh.
Oo.
Makikita agad natin yun.
Naghintay lang kami dito sa labas, nagbabaka sakali na baka may lumabas na Boss Karepa. Pero pagkatapos ng ilang oras, walang lumabas na Boss Karepa. Kaya nagpasya na kaming umalis. At ang sunod na pupuntahan namin ay yung sinasabi nilang business ni Boss Karepa na Mikoy's. Ang sarap daw ng mga pizza dito eh.
So ayun guys, nandito na tayo ngayon sa Naga at makikita nyo sa likod namin, eto.
Let's go.
Ayan, Mikoy's, isa daw yan sa negosyo ni Boss Karepa. So tignan natin kung nandito siya ngayon. Ready ka na?
Oo.
O tara, pasok tayo guys. Pasok tayo tapos kain na rin tayo.
Umorder kami ng pangmalakasang pizza dito sa Mikoy's. Maraming nagsasabi na hindi kumpleto ang Bicol mo kapag hindi ka nakakain ng pizza na ito. At totoo nga, sobrang sarap ng pizza dito. Muntik ko na makalimutan yung mission ko dito sa Bicol. Kaya after namin kumain, sinubukan naming magtanong sa isang staff kung nandito nga ba si Boss Karepa sa Naga.
Ay, ito may tanong po kami. Okay lang po ba? Di ba po ba no? Business po ito ni Boss Karepa?
Nandito po kaya siya ngayon sa Naga?
Ah, nandun siya, sir, sa dorm niya.
Tinanong ko na rin kung saan namin pwede makita si Boss Karepa at ang sabi, pupunta daw sila ngayong gabi sa S M. Kaya doon na kami naghintay at magbabaka sakali kung makikita nga ba namin doon si Boss Karepa. Pero bakit ko nga ba siya hinahanap? Nagkita na kasi kami last time sa Tagaytay at ako mismo nagsabi sa kanya na hahanapin ko siya sa Bicol. Kailangan sa sunod na kita namin, nasa Bicol na kami. Kaya ngayon, ikatlong araw na namin siyang hinahanap at hindi ko alam kung magkikita na nga ba kami ngayon dito sa Bicol. Naghintay lang kami ng ilang oras dito sa labas ng S M kung saan mas mabilis namin siyang makikita. Ang bilis na tumakbo ang oras. Hindi ko namamalayan na gumagabi na pala. Medyo kinakabahan na ako. Wala akong idea kung makikita pa ba namin siya o ipagpapabukas na lang ulit yung paghahanap sa kanya.
Napapagod na kami.
Ah, yes, tita.
Gusto ko nang humiga. Gusto ko nang humiga. Yan lang.
Pero maya-maya lang ay may tumawag sa amin. Laking gulat ko na si Boss Karepa na pala.
Ay,
At sa wakas, for the second time, ay nagkita na ulit kami ni Boss Karepa. At ang malupit dito na mismo sa Bicol. Sobrang nakakawala ng pagod. Sa loob ng tatlong araw na paghahanap namin sa kanya dito sa Bicol, ay masasabi kong sobrang sulit at nagawa ko yung sinabi ko sa kanya.
Pirmahan na ano eh.
ano kalat? Kalat.
Bro, thank you, thank you bro.
Thank you, thank you.
Thank you so much bro, thank you ah.
Yan ah. Picture.
And guys, mag-follow kayo ah, mag-subscribe kayo dito kay Yes Sir. Ako si Reysty.
Hey, thank you.
Ha, mag-subscribe din kayo sa akin.
Picture tayo, boss. Picture.
Siya, kaya mo ba mag-survive sa isla?
Isla? Meron ba din? May isla pa ba dito?
<laughs> May isla dito, kaya kitang dalhin sa mismong isla. Pero ikaw magsosurvive. Kung kaya mo lang, kung kaya mo lang. Pwede ka mag-survive sa isla ng, ano ba yun? Sa Rose Island. Sa may Lagonoy.
Rose Island.
Oo, nag-vlog na kami doon dati. Isla lang talaga siya. Pero kung kaya mo lang.
Sige.